Magandang magandang buhay sa inyong lahat mga kaamay. So ayan, namangka na naman ang inyong umay. Hindi mapakali hanggat hindi napagod buong araw. Yan ang umay nyo. Nasobrahan kasipag. Ay, sana all masipag.
What?
Dahil low tide ngayon, plano namin magkakapatid na pumunta doon sa gitna ng hunasan. Meron kasing tatlong hunasan sa harapan ng aming bahay. Nasa left and right then center. Puntahan nyo na lang para makita nyo. So yan na nga kami, nagtulak na kami ng bangka baka kasi mahibasan. Pag nahibasan kasi yan, hindi na namin kaya yan kasi ang bigat niyan. Ang laki pa naman ng aming mga braso, panghukugan.
Huh?
Ayan nga, naghanap-hanap na ako ng shells yan. May nakita na ako, one zero.
Wow!
Buti naman, hindi na kami masizero. Salamat. Ayan, nakakita na naman ako. Hindi na talaga kami masisiro nito. Sobrang dami ng kulapo. Plano ko na sanang magdamo. O ayan, ang kapatid ko nagdamo na. Plano niya pa yatang damuhin lahat ng kulapo dito. O pupunta sana kami doon sa may coral sa unahan kaso nakakatakot. Baka malalim, malumos kami.
有人，
Ayun na nga, nakakita kami ng bokya. Oh, hindi kami bokya ha. May huli kami. Bokya, dikya, kung anong bang tawag ninyo dyan. Basta yan ay jellyfish. Jellyfish. May katabi pa siyang uod. Ah, basta uod ang tawag ko dyan.
What?
Hmm, ayan, ginalaw-galaw ko na yung dikya.
Kung lalaban ba?
Hindi naman lumaban, kaya ayan, iniwan ko na. Parang ikaw, iiwan din. Char. Hmm? Nakakita na naman ako ng shells. Kahit mapait ito, pwede na. Pwede na kahit mapait kaysa naman wala. Ayan, may alimasag. Hindi naman makain yan, ano? Kaya hindi ko kinuha. O, itong pamangkin ko may dalang butlog pa. O, diba? Sana all. Butlog yan ha, hindi itlog.
Hmm.
Ayan, lumipat na pala kami ng ibang hunasan yan kasi wala kami nakuha dun sa gitna. Doon naman kami sa gilid.
Habang
Habang naglalakad-lakad ako, nakakita ko ng saang. Yan ang saang. Masarap yan. Ihawin. Bali, tatlong saang ang nakuha ko dyan. Kakatabi lang sila.
Sabi
Sabi kasi nila, pag nakakita ka daw ng isang saang, sa tabi nun meron pang isa. O, pag sure, oy. Ito naman yung alimasag na maraming balahibo, hindi pa siya nakakain, nakakalason niya na. At ito naman yung balat, napakaliit pa niyan kaya wala ka rin makukuha dyan. Kaya ang ginawa ko, iniwan ko na lang siya. Then sa pag-iwan ko sa kanya, nakakita naman ako nito. Ano ba yan? Ang dami-dami namang hayop dito sa dagat na hindi mo alam kung anong mga pangalan nila. So ayan na nga, lumayo na siya, palayo sa'yo. Dahil masipag kami, ayan ang aming mga nakuha. Yehey! Hmm, pumalakpak ka rin, ano ka ba? Siyempre, gutom ako sa shells, kaya ayan, pati ang talaba, tinira ko na.
Pwede na, lamang tiyan pa rin yan.
Kailangan sa pagkuha ng shells na ito, malaki ang mata mo. So, para kasi silang bato. Ayan siya, ayan, another one. Halos karamihan na nakuha naming shells, ganito yung itsura niya. Para siyang bato, pero may laman pala. Ayan, habang naglalakad-lakad ako, nakakita ko na nasugi na isda. Kawawa naman, humihinga pa. Siguro natuyuan ito ng tubig kanina. Plano ko sanang iuwi kaso parang hanggang digla lang man yan siya. Kaya ang ginawa ko, binalik ko siya sa tubig. Baka sakali lang, baka mabuhay pa. Kakita rin ako ng dunsol dito. May dunsol pala dito sa Rizal, Palawan. Ganyan ang itsura ng dunsol mga kaumay. May dunsol pala rito mga kaumay. Kung sa bagay, dagat din ito. Saan ba nabubuhay ang dunsol? Siyempre sa dagat, di ba? Ang tawag sa itlog niya ay lukot. Yung nakikita nyo sa screen yan ang kanyang itlog. So ayan, nag-amat-amat na kami uwi dahil hapon na, lulubog na ang araw.
Magbabaw.
Magbabangkern pa kami pa uwi mga kaumay. So that's all for today. Goodbye class. Bye.
有人。